So, palibasa ay itong green lang ang natitira. Tingnan natin. Buzzer natin. Yun, nag-buzzer siya. Subukan natin. Yun, bumaser siya. Ayan oh. Ayan oh. Dito sa kabila. So, wala resistance. Dito, buzzer. So, ito yung ating line 1. Ito. Ngayon, pagdating naman sa speed, ilalagay naman natin sa ohms itong ating tester. Ayan, naka-ohms na siya. Ayan, ohms. Okay. Short natin. Yun, nag-zero siya. Ayan. Nawala na yung buzzer niya. So, palibasa nga po nakita natin yung line 1. Lumalabas na line 1 ay yung ayan, ay green. Yan. Green siya. Yan. Yan yung ating line 1. Ngayon, maglalagay ngayon tayo dito ng speed. Gagawin natin 1, 2, 3. Yan, titingnan natin sa mga yan kung ano yung kulay na lalabas natin. Sulat natin dito, green. Yan. Yan, green yan, green. Pagsin lang natin. Yan, green. Green. Yan. So, ang una nating kunan, itong itim. Ito, itim. Yan. Lalagay tayo sa resistor, resistance. So, nakakakuha tayo ng 330.4 ohms. Green at black. So, isulat natin dito. Green, black. So, isusulat natin do. 330 ohms. Yan. So, sa green at red, nakakakuha tayo ng ayan, 281.4. So, green at red ay 281.4 ohms. So, dito tayo sa green at saka white. Yan. Nakakakuha tayo ng 379 ohms.
Lista natin. Green at white. Yan. Nakakakuha tayo ng 379 ohms. Yan. So, kung papansinin natin yung ating resistance na nakuha, ang pinakamababa dito, itong red, yan, 281. So, ito yung gagawin nating number 3. Kasi bakit? Kasi kakaunti ang ikot niya. Dahil kakaunti ang ikot niya, mabilis yung speed niya. So, ilalagay natin dito sa number 3, red. Yan. Meron siyang nakuhang 281 ohms. Ang sumunod sa kanya ay itong black, 330. So, ito yung gagawin nating number 2, black. Yan. Sulat natin. Black. Nakakuha siya ng 330 ohms. Yan. At yung white, ito white. Yan. Palibasa siya yung pinakamalaki, 379 ohms. So, palibasa yung number 1, yan yung pinakamabagal. Siya yung pinakamalaki ang resistance, 379. So, palibasa marami siya, kaya mabagal ang ikot niya. Sumunod yung black, 330, yun ang magiging medium. At ang magiging higher ay itong 281 ohms. Kasi siya yung pinakamababa, siya yung pinakamabilis. Kalagyan natin siya ng spaghetti. Kasi hihinangin natin to eh. Kaya lalagyan natin siya ng cover pag nahinang natin. Yan. Lalagyan natin lahat yan. Para maganda yung ating trabaho. Matibay. Kaya nga, lagyan natin siya ng pinaka-cover niya. Yan. Una natin hinangin tong kapasitor. Yan. Kailangan paayon. Paayon yung ating kabit para papasok siya. Yan, ganyan. Nakaayon siya. So, hinangin natin to. Yung lugar na to.
Yan. Ang ganda niya. Tatakip natin siya ngayon dyan. Yan, ganyan. Yan. Yun. Ito, itong number 1, itong puti. Ito yung ating inihinang dito. Ayan. Yun. Itong number 2, itong black. Hinangin natin siya dyan. Kailangan maganda ang luto eh. Yan. Tapos itong number 3, red. Itong gagawin natin number 3. Ayan. Lutuin lang natin mabuti para maganda yung hinang niya. Yung luto niya, makikita nyo, makintab. Makintab siya, yan oh. Ibig sabihin, lutong-luto yan. So, itong ating green, yan, ito. So, ito yung ating 1, 2, 3. Yan, white, black, tsaka red. 1, 2, 3. Yan, yung ating speed.
So, checkin natin yung kanyang speed. Ulitin natin. Gamit tong ating ammeter, medyo may pagkakaiba siguro to. Dahil yung ginamit natin kanina, multitester yun eh. So, pihitin natin sa number 1. So, yung number 1 natin, nakakakuha tayo ng 385. Ayan. Yung number 2 natin ay 335. Ayan. Doon sa ating reading kanina, 330 yan eh. Doon sa isang tester. At dito sa red, yan. Yung ating pinakamabilis ay 285. Sa ating reading kanina, 281. So, okay yung ating resistance at saka yung ating kasa. Nasunod natin yung 1, 2, 3. So, okay na yan. Buuin na natin. Ang ating siyang assemble na. So, yan. Ilagay natin itong ating cover sa bandang likuran. Yan. So po yan, tapos natin ang ating electric fan na Monarch stand fan. Yan. So ating papaandarin na siya ngayon. So yan, i-plug natin para matesting natin yung ating ginawa. Bahala siya kung puputok. So yun natin. Ayun oh. Yan. Okay, ayan yung number 1. Ito yung number 2. Ayan. Ito naman yung number 3.
Oh, yun. So, okay na po yan. Marami pong salamat. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin at pag-like. At salamat din po sa inyong pag-subscribe sa akin. Marami pong salamat, nawa po ang kapayapaan, ang kasaganaan at ang biyaya at pagpapala ng Panginoon ay sumating lahat. Marami pong salamat. God bless po.